Magandang araw sa ating lahat mga kasubaybay. Narito tayo ngayon sa aming ilog. Dahil sa mamayang tanghali pa yung pasok ko mga kasubaybay sa trabaho, naisipan muna namin ng aking bayaw na manghuha ng buyod o hipon. Ito po ay isang uri ng hipon na makikita o mahuhuli sa, sa ilog. Masarap po itong pangsahog sa mga gulay, pansit, at masarap din po itong gawing sinigang. Yan. Ito pala'y mahuhuli sa ilog o sa sapa. Tiningnan ko na nga yung aking panghuli ng hipon at nakahuli ako ng tatlong piraso. Yan. Ito pala'y hindi na lumalaki ng masyadong malaki. Ganyan na po talaga yung mga size niya. Pero sa amin ito po ay good size na po. Sa araw na ito mga kasubaybay ay mukhang sinaswerte tayo kasi medyo marami-rami na rin yung ating nahuli. Dito sa amin mga kasubaybay, kapag masipag ka, matyaga, di ka magugutom. Merong halos libre na lahat. Yung nyog, mga gulay, mga gulay, libre na. Kahit yung mga pangsahog mga kasubaybay, kapag matyaga ka manghuli, ay siguradong masarap yung uulamin mo. Napakasaya ko nga mga kasubaybay kasi libre na naman yung ating pangsahog sa gulay. Yan. Papandawin na naman natin yung isa nating pamintol o yung panghuli natin ng hipon. Yan, kitang-kita lang ano mga kasubaybay. Kasi yung ilog dito is mababaw lang talaga pero maraming bato. Kaya maraming hipon na nahuhuli. Ayan mga kasubaybay, meron naman tayong huli. Tatlong malalaking hipon. Ito pala yung ginagamit naming pamain kapag manghuhuli kami ng hipon. Ayan. Siya yung uod ng mga honeybee. Ayan. Paboritong paborito yan ng mga hipon. Kaya kapag yan yung pamain nyo, tsak, marami tayong mahuhuling hipon mga kasubaybay. Yung ilog namin dito mga kasubaybay ay talagang sagana pa sa mga isda, hipon, kahit mga igat marami dito. Mapapansin nyo mga kasubaybay, medyo malabo yung tubig ng ilog. Kasi ka mga kasubaybay, kagabi umulan ng malakas, kaya ayan, medyo malabo yung ilog namin. Pero nagpapasalamat kami kasi umulan, kaya nagamit namin yung itong pamintol na panghuli ng hipon.
Ginagamit lang kasi ito mga kasubaybay kapag malabo yung tubig. Kasi kapag malinaw yung tubig, eh, yung mga hipon tumatago sa kanilang mga lungga, hindi lumalabas at hindi pumapasok sa ating pamintol. Ayan mga pamintol, meron tayong, ayan, may isang, meron tayo isang huli. Ayan. So mahina yung huli natin dito kaya lilipat tayo. Medyo malinaw na kasi yung tubig dito sa spot na to kaya lumipat kami. Ayan, ito yung pangalawang spot na aming pinuntahan ni Bayaw. Ayan, medyo malalim na siya at talagang malabo pa yung tubig. Kaya medyo inaasahan ko na malalaki at marami yung aking mahuhuli dito sa spot na to. Ito pala na ginagamit namin na pamain sa aming bintol sa panghuli ng hipon ay napakahirap hanapin. Kailangan mo pang humanap nito sa mga kabundukan, sa mga kakahuyan. Kaya minsan nga lang kami makapamintol kasi kung minsan walang pamain. So ayan, meron na naman tayong huli mga kasubaybay. Maraming salamat sa Panginoon. Ayan, dalawang malalaking hipon ang nahuli natin mga kasubaybay. So sobra akong nag-i-enjoy sa panghuli nito mga kasubaybay. Isa rin ito sa aking libangan bukod sa pag-aalaga ng baboy at manok. Kapag wala akong trabaho, minsan dito ako sa ilog ng huli ng isda, ng hipon, para na rin malibang at magkaroon na rin ng libreng ulam para sa pamilya. So ayun nga mga kasubaybay, sa sobrang nalilibang na ako sa panghuli, di ko na namalayan yung oras. Ayan. Uh, may trabaho pa tayo kaya tama na muna para sa araw na to. Uuwi na muna tayo. Ayan. So marami na rin naman kaming nahuli. Tama na sa pangulam. Ayan mga kasubaybay, may, yan yung nahuli ko. So comment nyo sa baba kung ano ang tawag sa lugar ninyo ng hipon na to. Ayan. Maraming salamat sa panonood mga kasubaybay. Hanggang sa uulitin. Bye-bye!